Isasalang kayo sa ganong kaguluhan. Diba? Sinasadya nila na kayo talaga ay mapuksa. Okay? Kasi ulitin natin sa kanilang personal interest. Sabi ko nga kagabi sa ating mga kasundaluhan, kapulisan, lahat kayo, wala pong ibang solusyon para mapatigil itong nagbabadya na kaguluhan kundi makipagdialogo at makipag-negotiate. Balikan natin itong tatlong special envoy to China ni Kuting, na ang isa dito nga si Michael Ma. Ito, pakita lang natin dito. Uh, this one. Three envoys. Kita nyo ba? Show. Okay? Three envoys to China. Ay, tingnan natin dito. Alright. Yung tatlong yan, i- i- ano ko sa inyo yan. I-discuss ko sa inyo tatlong hitad na yan. Okay? Alright. Nakita nyo, di ba? Alright, tanggalin na natin. Ay, hindi, wag muna. Okay. Si Michael Ma, si Maynard Ngo, si Benito Techico. Yan po ay inappoint ni Kuting, mga kababayan, para what? Para mga kababayan ay magtrabaho dyan, magpunta sa China, magpabalik-balik sila para makipagkasundo sa trade, sa investment, o anumang mga usapin. Okay? Basahin muna natin itong sinasabi ni ano. Okay? Tandaan niyo yung mga pangalan nila. Sinabi ng uh, uh, August two of twenty twenty-three, okay, sa Pres- uh, Presidential Communications or from the P- Philippine National Agency. In-appoint yan, okay, sabi dito, Techico, oh, Techico and Ngo's appointments was announced in on Facebook by the Presidential Communications. Okay, that was February twenty-one and March three. The two reappointed officials are also designated to initiate discussions aimed at maximizing substantial trade and other economic opportunities and, uh, and other uh, concern, okay, sa Pilipinas. Mga kababayan, sila ay inappoint dyan hindi lang sa trade and investment and also special concern. Like Teddy Boy Locsin Junior, aside from ambassador from U K, siya ay inatal- inatasan din ni Kuting noong August of twenty twenty-three last year na isa sa top diplomat sa China para makipag-usap. Okay, not only sa trade, not only sa ating mga pagninegosyo o iba pang mga, what do you call it, mga cultural, you know, uh, and uh, ang term dyan, yung ating interrelation sa kanila, di ba? Kasi may mga Chinese Filipino, mga ganon, di ba? Para alamin kung ano ba, para papaigtingin yung relationship. Kaya nga may mga special envoys, okay? So ano ginawa ng mga to? Ha? Anong ginawa ni Kuting? Ano yung role nitong mga taong ito na pinaupo ni Kuting? Bakit mag-i-end up tayo ngayon dito? Bakit mag-i-end up tayo dito sa bang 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 na gusto nilang mangyari, mga kababayan?